Maligayang pagbabalik sa panibago na naman nating video mga kabaka. Ngayon nga po, eh, hindi tayo maglalaro ng kahit ano, mga Roblox. Hindi tayo maglalaro ng Roblox. Basta, dahil ngayon nga po ay meron tayong announcement. So, yun. Bali ngayon nga po is May, May eighteen. So, uh, di ba nagsimula nga tayo mag-daily upload ng April eighteen. So, May eighteen ngayon. So, ibig sabihin, dahil May eighteen ngayon, eh, one month na ang ating daily upload. So, yun. So, isa pa, ito pa nga po yung isa sa pinakamahalaga sa lahat at dito ako tuwan-tuwa. Dahil meron na nga po tayong fifty subscriber, five thousand six hundred twenty-eight total views. So, yun. Tapos sa ano lang po yun, no, sa loob ng one month. Tapos meron din tayong thirty-five video yun. thirty-five video. So, yun. fifty subscriber, twenty-eight views, thirty-five videos in just one month. I mean, one and a half month. So, yun. Diba, ang bil-, na, na ano nga rin po, nagulat din ako kasi, diba, ano, one and a half month nga pa lang tayo nagsisimula, eh, meron na agad tayong fifty subscriber, diba? <laughs> So, napakadami. So, yun, maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat sa mga sumuporta, sumusuporta, o susuporta pa lamang. Maraming salamat po sa inyo lahat at kundi dahil sa inyo, eh, yun. Sa, in just one and a half month nga, eh, yun nga, naabot na agad natin yung fifty subscribers. So, natin naman goal ngayon is one hundred subscriber. Pero, ang expected ko na ganyan is, ano, ang expected ko bago tayo mag one hundred subscriber is mga July o August, July to August. So, yun yung expected ko. So, hindi mo alam. Tapos, one hundred subscriber, five hundred subscriber, one K subscriber. Tapos, patuloy pa yun, di ba? So, yun nga po yung goal natin. So, bali, meron din akong announcement sa inyo. Tayo nga po ay magkakaroon na ng bagong content. So, abangan nyo po yan sa May, Mar-, May twenty. So, May twenty. So, hindi ako sure. So, huwag kayo mag-expect na, ano, hindi talaga one hundred percent na sure kasi, um, basta meron kasing mga reason eh, hindi kita, hindi talaga, kumbaga, merong reason kung bakit hindi ako makakapag-upload ng ibang video yung, yung labas ng Roblox, sabi natin ganun. So, yun. At ang isang reason dun eh, yung ating, kung maglalaro tayo ng ibang game sa P-, ibang P C games bukod sa Roblox, eh, magiging lag. Eh, kaya naisip ko ay sa mobile, di ba? So, marami naman tayong malalaro sa mobile eh. So, tulad ng, wag na natin sabihin para, ano, surprise sa May twenty. So, hindi ako sure ah, kung May twenty talaga. Pero basta gagawin talaga, gagawin tayo, gagawa tayo ng mobile, ng ibang games this month. So, abangan nyo nga po pala. So, abangan nyo yun. Abangan nyo yung ating mga magiging bagong video dito sa, ngayong May. Sa ngayong May ko i-upload talaga yung mga ibang video bukod sa Roblox. So, yun. Bali, meron nga rin po, ito nga po pala yung announcement natin na Important din yung two P M na po ng ating upload, diba? Sinabi ko yun nung ano nung May nine, May nine, diba? Nung nag ano tayo, nag nung nag one month tayo sa ating channel, sinabi ko na yun. So ngayon na nga po magsisimula yun, yung two P M upload. So yun, yung makapanood nyo nga po mamaya ng video natin is two P M, hindi na twelve P M. Kasi may reason kasi eh, yung twelve P M is, kung twelve P M kasi ako mag-upload is nakain ako, tapos di ba i-check ko yun, i-check ko yung aking video. So hindi talaga ako minsan agad nakakain, minsan inaabot na ako ng one kasi check ko pa yun eh kung tama ba yung mga pagkaka, ano, pagkakagawa natin, kung ta-, ayos ba yung ganyan, yung pagkaka-upload natin dyan, wala bang nagloko. So ganoon, chinecheck ko yun bago ako kumain. Kaya naman eh two P M ko na-upload para makakain na ako. So two P M ko na ma-check yung mga ina-upload natin lahat. So dun, magagawa ko na hanggang sa ano, magawa ko yung mga kailangan natin gawin ng twelve kasi marami naman talaga tayong ginagawa ng twelve, no. So yun yung ating bagong upload. So yun, maraming salamat. Pero may isa pa. Mara, ano, so yun, eh, ito nga po ay isang bad news. Di ko alam kung bad news to, basta para sa akin kasi is bad news to eh. Kasi no more daily upload, yun, bali, wala na nga po tayong, I mean, di naman sa wala na talaga tayong daily upload, kumbaga. Ang goal ko kasi ngayon ditong this May, this month, May, which is May, di ba? Nag, ano, mag-daily upload tayo hanggang katapusan ng May para masabi talaga natin na na talagang daily upload tayo ng isang month, di ba? Kasi nga nag-daily upload tayo is April eighteen, tapos ngayon is May eighteen. Bali, one month na yung daily upload natin. Eh, ang gusto ko, talagang masabi natin this May, eh, ano, yung ating talagang, this May is talagang tuloy-tuloy yung ating daily upload hanggang katapusan ng May, hanggang mag, mag-June. So, yun. Basta, hanggang mag-June. So, hang, basta hanggang katapusan ng May, yun yung gusto ko, yung hanggang May one to May thirty-one. So, yun. So, yun nga po yung goal natin ngayon. Bali, yung no more daily upload is, baka hindi lang tayo makaka-upload this coming days, this coming week, o this coming month. Di, di ko talaga sure kasi minsan nga eh, pag may gala tayo eh, di ba? Pag may gala tayo, ako, ako may pag may gala ako, hindi makapag-record. Kasi nga, yun nga, kasi narinig ko nga is parang may pupuntahan kami this month, I mean this May, o hindi, o ano, June, ganon. So, hindi, hindi ko talaga sure kung, basta hindi talaga natin matutuloy-tuloy itong ating daily upload. Basta, yun nga, may gawa nga mag, ano, may, maaari tayong magkagala, ganon. So, yun. So, hindi naman talaga tayo mag, hindi naman tayo talagang mawala na ng upload. Basta, at hindi rin ako sure kung ngayong month, basta mawala tayo ng upload this coming days, this coming week, this coming month. Mahalin man dyan sa tatlong yan. So, no more daily upload kasi nga nahirapan din naman ako sa paggagawa ng video kasi nga araw-araw. Biruin mo yun, mag-record tayo, tapos mag-edit, record, edit. So, bali yun nga nagiging time ko na lang is ano, yung tawag doon is sa tuwing hapon na lang yung aking parang time para ano, hindi, umaga naman is Yun, eh, nai-enjoy ko rin yung aking umaga kasi mga around ten to eleven pa naman nagagawa ng video, tapos edit na mula one hanggang ano, hanggang, hanggang matapos. Minsan nga inaabot ako ng eleven, no, tapos pag-export is ano, matagal talaga. So yun, matagal. So kaya hindi ko sure kung yun din ang isang reason, no. So pati gusto ko rin kasi enjoy yung aking ano, yung ating time, di ba? Gusto ko rin naman mag-enjoy, kaya pasensya na kung this coming days, this coming week, o this coming month, eh, wala tayong day, mawawala na tayong daily upload. Pasensya na kasi gusto ko din talaga mag-enjoy kahit papaano, no. So yun, wag nga kayo mag-alala kasi kung mawawalan nga man tayo ng ano, halimbawa nagkagala tayo this day, which, which is May eighteen, halimbawa nagkagala tayo, di ba? Eh, meron pa naman tayong mga video na naka-reserve, na may dalawa tayong video na makapag-upload pa tayo sa, so may upload pa naman tayo sa nineteen kung nagkagala tayo ngayon. Tapos yun, kung hindi na tayo nakagawa pa ng video sa nineteen, eh wala tayong upload sa May twenty. Yun, so yun. So kaya which is may advance akong ano, parang video. Diba, nakagawa naman ako ngayon ng video is May eighteen, diba? Ang upload pa nun is sa May twenty. Bali may advance akong dalawang video talaga doon sa ano. Kasi kung gagala tayo halimbawa bukas o ano, May nineteen, gagala ako ng May nineteen, may upload ako pa sa May nineteen kasi nga gumawa ako ngayon ng video pati sa May twenty. Pero sa May twenty-one is wala na. So yun, doon lang yung yari tayo. Kaya naman, eh, kung sakaling gagala ako, eh, hindi pa rin na mawalan agad ng video. Kumbaga, yun nga, may reserve pa ako. So, yun lang naman. So, hindi talaga tayo maiiwanan, no? So, talagang makapag-upload at makapag-upload pa rin tayo. Wag lang tayo magtatagal ng ilang araw dun sa ano, di ba? Nagbakasyon, sa ganyan. Wag lang tayo magtatagal ng matagal kasi mawalan talaga tayong upload. So, yun. Yun lang naman po yung gusto kong sabihin ngayon kasi, yun nga, eh, ha-, happy fifty subscribers sa atin. In just, in ano ha, in just one and a half months ha. So, kaya ako masaya. So, hindi ko rin expected kasi yun eh. Kasi, alam mo yun, di ba, yun nga, ang dami nating views. Bali, meron tayong five, five thousand six hundred twenty-eight na views. So, yun. So, maraming salamat talaga doon sa kahit sa mga views. Sobrang salamat doon. Pero salamat, salamat talaga doon sa ating fifty subscriber. Maraming salamat sa inyong lahat. So, yun. Lang naman ang gusto kong sabihin ngayon. At yun, maraming salamat sa panonood. Um, abangan nyo yung mga susunod nating mga video, yung mga bago nating magiging content bukod sa Roblox. Abangan nyo yun. Kasi madami talaga tayong magiging ano ngayon, no? So yun, maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod na naman nating video. O sa susunod kong upload, panoorin nyo yun. Maraming salamat sa fifty subscriber in just one and a half months.